Hello mga beshi! For today's video ay rarampa kami ng kapatid ko sa Divisoria. Actually, hindi ko talaga gamay yung lugar na yon pero bahala na si Batman kung makauwi pa kami nito. At nakarating na nga kami sa Divisoria at ang una naming nakita ay ang Tutuban. Medyo may kalakihan din pala siya. Sana naman huwag kaming maligaw sa loob niyan.
Gago!
Siyempre, charot-charot lang. Lakad-lakad muna ang person habang wala pang masyadong tao dito. Parang ang sarap nga sana munang tumambay kaya lang sayang kasi yung oras. Yung iuupo ko dyan eh ilakad-lakad ko na lang. At ito nga yung una naming nakita at napuntahan, yung mga telahan. Grabe, ang daming mga magagandang ribbon. Ang daming mga pwedeng pang-design sa mga costume-costume. Diyos mio, dito pala yung nabibili. Ang ganda, grabe, ang dami sobra. Lahat ng mga abubot, mga bling-bling, mga corona, maskara, et cetera. Grabe, ang dami talaga. Eto nga oh, kahit wala naman akong balak bumili eh, napabili na rin talaga ang beshi nyo. Pag pumasok ka pala rito eh, para kang inaakit ng mga pandisenyong ito. Kaya no choice eh, mapapabayad ka na lang talaga. Ayan nga at pipila na ako. Diyos mio, baka dito pa lang maubos na kagad yung pera ko. Maglakad talaga kami pa uwi nito. At may nadaanan nga din pala kaming bilihan ng bag. Grabe, ang ganda niya. Kakaibang bag siya o parang may mga banig-banig siya. Meron siyang shoulder bag, backpack, wallet, na ang gaganda ng mga design. Grabe. Yun nga lang, may kamahalan din ng konti. Kaya syempre, yung binili ko ay yung medyo mura-mura lang para kaya naman ng budget. At nadaanan nga din pala namin itong mga pang design-design para sa Pasko. Ang ganda, grabe. Yung tipong kahit ang pangit ang bahay mo eh, gaganda kapag meron kang ganito. Kaya parang napapaisip ako, parang gusto kong bumili. Kaya lang wala pala akong pera. O siya, umalis na nga kami dyan kasi wala naman talaga kaming pambili niyan. Hanggang tingin-tingin lang muna, bawal masilaw. Next destination is, naku po, mga chichirya at mga pagkain na naman ito. Pero iisa lang talaga ang nagpalaki sa mata ko. Siyempre, ito yung aking paboritong chocolate chips. Kaya lang, hindi na nga pala ako nakabili kasi nga ang daming tao tapos isa lang naman ang bibilhin ko. Sabi ko nga, kapresyo lang siya na binibilhan ko dito sa amin kaya dito na lang ako bibili para malis din ako sa bitbitin. Lakad-lakad muna ulit ang person. Ang daming toys. At wow, ang ganda! Ang daming hot air balloons. Ay, ano nga ulit yung tawag dyan? Hindi kasi ako Chinese kaya hindi ko alam kung anong tawag dyan.
Gago!
Napadaan nga din pala kami sa bilihan ng mga costume. Eto nga, oh, ang daming mga balahibo. Feeling ko, iba't ibang manok pinanggalingan itong mga balahibo na to. Kumpletong kumpleto yung mga costume ng pangbuwan ng wika. Meron pang lalaki, meron ding pang babae. Take note, ang kinagandahan pa nito ay six hundred fifty lang siya. Complete set na rin pala siya. Eto nga, dahil wala akong pambili kaya nagsukat-sukat na lang ang beshi nyo, o diba? Bagay ba? Ang sarap na lang talagang bumili kaya lang hindi kaya ng budget kaya balahibo na lang yung binili ko. Kaya sa mga gustong bumili ng costume pang buwan ng wika, meron dito sa Divisoria. Sugod na, baka maubusan ka pa. At ito nga ang lahat ng napamili namin. Hanggang dito na lang. Thank you for watching!